Sa sumbong na natanggap ng Animal Kingdom Foundation, binibenta umano ang mga nahuhuling aso para katayin at gawing karne sa Commonwealth, Quezon City. Sospek ang dog catcher ng Barangay Commonwealth na si Ferdinand Manas. Nahuli siya matapos magpanggap ang asset ng pulis na bibili ng aso.
Conduct muna ng surveillance yung team ko. Ang ginagawa niya sa aso, pagka may gustong papatay sa kanya, pinapatay niya na rin doon. Ginagawang pulutan siguro yung aso.
Itinanggi ni Manas ang paratang. Alam niya umano ang batas kaugnay sa mga hayop at dadalhin niya ang mga aso sa City Pound.
Bawal po yan. Nasa city ordinance yan.
Pero nanindigan ng pulisya na meron silang katibayan na talagang nagbebenta ng aso si Manas. Nalaman din ng A K F na dalawang taon nang hindi pinapayagan ng Quezon City L G U ang paghuli ng aso sa Barangay Commonwealth dahil hindi dinadala sa City Pound ang mga aso.
twenty seventeen pa eh, na na-receive na namin mga complaint na maraming nawawalan ng aso sa Barangay Commonwealth. Mm. At saka pag, uh, sinasabi naman ng, bara-, ng barangay na tinurn over na sa, nila sa amin yung aso. Kaya lang, ang naging problema, hindi sa amin sila nag-turn over.
Nang suriin ang mga aso, mahina na ang mga pangangatawan nito at may mga garapata pa. Mula dito sa Quezon City, dadalhin sa Capas Tarlac sa Animal Kingdom Foundation Shelter ang anim na na-rescue na aso na ito para sumailalim sa rehabilitasyon. Kapag magaling na sila, pwede na silang ipaampon para magkaroon sila ng panibagong tahanan. Kakasuhan din ng mga otoridad si Manas. Kevin Manalo, A B S C B N News.